I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.
Usap-usapan ngayon sa social media ang palihim na comeback nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, kung saan marami ang natuwa na kanilang avid fans dahil ayon sa kanila ay nagdilang anghel sila dahil muling nagkaayos at natupad ang kanilang hiling. Ngunit nanatiling tahimik sila Daniel at Kathryn sa nasabing usapin patungkol sa kanilang pagbabalikan. Hiling ng fans ng KathNiel ay linawin na nila ang mga naglabasang revelasyon patungkol sa kanilang pagbabalikan sa social media. Samantala, tila nilinaw na nga ni Mommy Min ang issue tungkol sa mga naglabasan sa social media kaugnay sa pagbabalikan nila Daniel Padilla at kanyang anak na si Kathryn Bernardo.
Daniel eh. Binibigyan namin siya ng katwiran pag kami baluktot, napapansin ni Kathryn, sinasabi ko kay Kathryn, o ganito, ganyan.
Hello guys!
So, hindi ko naman sinasabi na, wag mong hiwalayan yan.
For watching.
Ako, wag, hindi naman ganun eh. So, basta ako, lagi kong sinasabi sa kanya na walang perpekto naman sa relasyon nyo. At a very young age, biro mo, up to now, minsan lang silang nagkaroon ng matinding awayan. Pero yung awayan na yon, ano yun, hindi pa ganun katagal. Parang ilang days lang yon. Basta ako, nandiyan lang ako sa tabi, Ako yung unang umiiyak, ako yung unang tumatawa. Siguro ngayon, nagkaisip na silang dalawa. Alam na nila yung mga pinagdaanan nila.
Tama.
And I think kung pinagsisisihan or what, naging magandang aral sa kanila yon at naging magandang pagsubok, kaya sila mas lalong tumatag. Oo. Actually,
Kung meron kang ikikwento na kagandahan naman at
hindi kasi talagang ano yung kayang-kaya kanyang, kahit nagagalit ka, kayang-kaya kanyang patahimik.
Thank you for watching, guys. Keep watching.
<laughs> Kumbaga,
God bless everyone.
oo, simpatiko kasi eh. Konting, konting himas lang sa'yo. Alam mo na ibig niyang sabihin, sanay siyang mag-sorry. Pinaka-importante kasi yung sanay ka mag-sorry. Pag hindi ka sanay tumanggap ng pagkakamali mo, yun na, parang hindi magandang tao ito. Then, maalalahanin talaga siya. Pag may flower, minsan, ordinary day lang, biglang may ipapadala yan.
Minsan nga, isang araw may dala-dala siya, isang box ng corned beef kasi hilig din niya yun eh.
Hello guys!
E pag nagpaluto yan, hindi lang naman kasi isang can, kundi dalawang, yung malaki.
For watching.
<laughs> Yun yung mga simple na bagay na yun yung maganda kay DJ. Mga little things, pero ganito kasi yon. Kung kailan ko kinausap si Daniel sa malapit sa simbahan dito sa village, gano'n naman nung sinagot ni Kathryn si DJ, nasa tapat naman sila ng isang fast food sa Green Hills. Ba, bigla ba namang sinagot itong si DJ? <laughs> Di ba? Parang mukhang tanga. <laughs> Then after sa amin pa nakasakay si DJ, nakasunod lang yung sasakyan niya. Yung before dun sa papa niya, bata pa lang ako, fourth year high school. Pero parang ano, pero hanggang holding hands nga lang yung ganon.
Oo.
Tapos ilang ano then si Teddy, yun na. Sa akin kasi sagrado yung pakikipagrelasyon. Kaya nung time na si Kathryn nakipagrelasyon na, nandyan ako, nakatutok ako sa kanila dahil bata pa sila. Baka magkamali sila, baka magkamali sila.
Alam ko.
For sure, kung isa ka sa KathNiel fans ay masaya ka dahil muli na ngang nagkaayos sila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kaya naman kung gusto mo pa na palaging updated sa kanila, huwag mong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pindutin mo na rin ang notification bell para mas updated ka ka-Chismis Trend. Thank you for watching!
I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I be throwing.